Yes, good morning, good morning mga kasaka, good morning po. Yan. Pasyal bukid na naman tayo. <laughs> Opo, andito ako sa bukirin at tinitingnan ko yung ano, yung direct seeding namin. Eh, tumutubo naman na. Pero sa totoo lang, ako'y huli na rito. <laughs> Nahuli ko ng mga ano, almost 2 weeks. Sablay yung naging binhi kong una eh. Pero itong nauna po, okay na. Yung kabilang banos lang, bali limang pitak. Limang pitak, ibig sabihin limang kahon. So, mag-aabot na rin po yan, oh. Ayan, ganyan, oh. Nakahanda naman na at sasabugan na lang. Ito na lang ang hinahanda namin. Dito na lang ako. Oh, eh, ayan, oh. Apat na kahon po yan. Hanggang doon. Kasi nga yung binhi ko hindi tumubo, sablay. Eh, meron na naman akong binabad na binhi. Ito. Ayan. Okay na to. Isasabog na lang ito mamaya. So, sa gubat, nakaraos na rin. Dito na naman. Okay na. Makakapahinga na ng konti. Siguro pagka nagbasa kami, magpapatubig naman kami. Ganyan talaga ang buhay <laughs> magsasaka. Kahit na mura yung palay, sige lang, bira ng bira. Hindi po pwedeng hindi tirahin eh. Sayang po yung lupa eh. Kailangan po, pagka panahon ng anihan, kahit pa paano may aanihin ka, at least meron kang pambigas. O sige, hindi na namin binibili ang bigas. Kumbaga sa ano, eh, yung inani mo na lang kakainin mo. O sige, ciao na lang muna. Ciao po. Hello, ciao.